Hi everyone! At sa mga sisi Lodi Lods ko. So ayan, maaga akong gumising dyan para pumunta ng bayan o tinatawag na bungto dito sa Kabisayaan. Ayan, masama kasi yung pakiramdam ko dyan kaya gusto kong magpa-check up. Eh, wala namang hospital dito kaya sinuggest ng mga tao na magpa-albularyo na lang daw muna ako. Yan kasi ang first choice dito pagka masama ang pakiramdam mo. Kaya ano ng mga tao na magpa-albularyo ka kasi baka nabati ka daw dito sa bukid. Ayan, nakatapak ka ng kung ano-ano dyan, nakagalaw ka ng kung ano-ano dyan, nabati ka ng mga engkanto o ng kung ano-ano dyan ng mga tao, ganyan daw kasi. Kaya sabi nila na magpatingin daw ako sa albularyo baka sakali. Kaya okay din naman, subukan din natin, baka nga naman kasi nandito tayo sa kabukiran, 'di ba? Kaya yun, mag naglakad na kami dyan para magpatingin ako sa albularyo. Medyo malayo nga lang yung bayan, ayan, at medyo maputik ang daan. Kaya yan po ang nilalakad namin dito sa probinsya, ganyan ang daan, sobrang putik. Ganyan talaga pag dito ka sa probinsya, konting ulan lang, maputik na agad kasi ganyan ang daan.
Hmm.
Iba talaga pag nasa highway, kahit umulan ng malakas, hindi pa rin maputik kasi kalsada.
Hmm.
So ayan guys, ang dinadaanan namin dito sa probinsya.
Saan galing yun?
Yan, pero carry lang naman yan. Gilid-gilid lang at humanap sa medyo matigas-tigas na lupa para hindi mabaon ng paa. So ayan guys, naglalakad kami. Hindi kasi kaya ng motor dyan guys. Pwede kang matumba or anong mangyari. Kaya yan, ang motor nandun sa taas sa may kalsada na.
Ah.
Papunta naman dun sa bayan, ikalsada naman.
Hmm.
Dito lang talaga ang medyo mahirap dito sa daan na to. Pero pag isa ka lang naman sa motor, carry lang naman.
Oh.
Nakakadaan naman dyan ang motor pag isa lang. Pero kung may angkas ka, mahirap talaga. Hindi nga pala nakakapasok dito ang mga three wheels, four wheels. Kaya yan, single lang talaga ang pwedeng makapasok dito kasi may uh, tulay din dito na maliit na pang single lang talaga. Kaya yan, ganyan kahirap ang daan dito guys. Kaya pag may four wheels ka dito na dadalhin, eh, hanggang dun lang talaga sa may kalsada. Hindi na pwedeng itagos hanggang baryo kasi hindi kayang daanan. So ayan guys, nandito na tayo sa tulay. Ayan ang tulay guys. So diba, bike lang talaga ang pwede makadaan dyan at saka single na motor. Pag mga three wheels, four wheels, hanggang dito lang, dito banda sa tawid. So ayan guys, malapit na rin naman tayo sa may kalsada.
Thank you.
Hindi pa kasi napagawa dito sa banda dito, papunta doon sa may uh, baryo.
Thank you.
Pero may sapa naman dito. So ayan guys, pumunta kami dito sa sapa para maghugas ng paa. Para naman pagdating ng bayan, eh, hindi naman maputik ang ating tsinelas. Kaya ayan, medyo maulan ngayon. Kaya ayan, may naabutan akong mga bata na naliligo kasi papasok na yan sila sa kanilang paaralan. Dito po sila naliligo. Medyo malabo yung tubig pero wala silang choice kasi umulan talaga kaya yan. Pero malinis naman yan guys. Yun nga lang, malabo lang talaga. Kaya ayan, dyan sila naliligo sa araw-araw.
Mga bata dito sa barrio, uh, wala silang choice, ipapasok sila sa school, kailangan nilang maligo. Kaya di dyan sila naliligo dyan sa sapa. Medyo may kaliitan yung sapa. Ayan, malabo yung tubig guys kasi maulan ngayon dito sa probinsya, kaya ganyan ang tubig, ang dilim. So ayan, medyo nagmamadali na talaga ako dyan kasi masama talaga yung pakiramdam ko, para akong hihimatayin na dyan. Ayan, paakyat pa yung daan. Kaya ayan, nagmamadali na ako para makaalis na kami papunta dun sa albularyo para malaman talaga kung anong nangyari sa akin. Kaya yan, yun talaga yung choice, puntang albularyo. Pag dito ka sa probinsya tapos wala pang ospital. So ayan guys, nagbiyahe muna kami dyan ng ilang minuto. Mainit na tingnan pero maaga pa yan guys. Sumasalubong na kasi yung sikat ng araw. Nagmamadali na rin dyan si Papa para makarating kami sa pagamutan. So ayan guys, nandito na kami sa pagamutan dito sa may albularyo at nagpatingin na nga ako. Pagdating namin eh may customer pa siya, kaya yun, pangalawa kami. Ang sabi sa akin, acidic daw ako, tsaka nagpapalipas daw ako ng gutom. Eh, hindi naman ako nagpapalipas guys ng gutom, palagi nga ako kumakain eh. Tapos wala din naman soft drinks dito sa bukid, kaya yan, puro lang kami tubig-tubig, kaya hindi ko talaga alam kung bakit ako nagkaganon. Sobrang sama talaga ng pakiramdam ko. Kaya yan, binigyan niya po ako ng kahoy. Ayan, dalawang balot yung binili ko, isang daan ang isang balot. Kaya yan, wala akong choice kundi ito. Sabi niya kasi na inumin ko daw ito sa sampung araw. Tapos init-initin ko lang, three times a day ko siya iinumin. Kaya yun, sinunod ko naman ang sabi ng albularyo kasi baka nga ito yung makagaling sa akin, 'di ba? Kaya subukan din natin, wala namang masama kung susubukan natin. So yan, habang nandito pa ako sa bukid, iyan lang muna yung aking panggamot habang hindi pa kami nakakabalik ng Cebu. Tapos pagdating sa Cebu, doon na lang po ako magpapa-check up. So ayan, hindi pa rin kasi gumagaling yung sama ng pakiramdam ko. Kaya lumipat pa rin po kami sa ibang albularyo. Ang sabi naman doon sa kabilang albularyo, eh, nanuno daw ako, yun, napagtripan daw ako ng mga engkanto. Kaya yun, hindi ko na talaga alam kung ano ba talaga yung totoo.
Ang sabi naman ng iba guys na usog daw ako ng tao, nabati ng tao. Kaya ang ginawa ko, nagpalaway ako kung sino yung mga huli kong nakausap. Yun din kasi ang suggest ng mga tao na magpalaway daw ako. Yun talaga ang mahirap pag nandito ka sa probinsya nakatira.
Kasi paano naman kung hindi talaga gawa ng engkanto, hindi gawa ng tao, o hindi ka na usog dyan, hindi ka nabati, di ba? Kaya yun, mahirap talaga pagka dito ka sa bukid, pagka may sakit ka na o may karamdaman ka. Kaya yun.
Pero ako naniniwala talaga ako sa albularyo guys. Naniniwala talaga ako, one hundred percent yan talaga na totoo ang mga albularyo.
Nakakagaling talaga sila sa mga gawa ng engkanto, ng mga kung ano-ano dyang usog, kaya ganyan guys. Ininom ko na lang yan ng sampung araw habang nandito ako sa bukid. Init-init lang kasi wala naman tayong ref dito sa bukid. Kaya init-init lang, three times a day mo siyang iinumin sa loob ng sampung araw. Yun lang, bye!